Ba, nag-hi pa ako.
Hello? Hindi, may picture. Ayan, darating na yung may-ari ng bahay. Ayan. Hi! Nagba-vlog. <laughs> O, bahay niya po to, guys. Ako galing sa Apayao, buhay probinsya. Nagpunta ako dito sa syudad ngayon. Ayan, bahay niya. Ayan. Please like and subscribe. Oh. Gawa niya po niya. Sana yung mga gawa niya? <laughs> Nandun sa loob pala. Ay, maganda yan, no? Sensation.
Oo. Oo, alam na alam ang pangalan. Ako lang yung walang alam sa pangalan. Alin ba yung sensation na yan dyan?
Ayan, oh. Ayan, oh.
Alin yung mas malaki?
Meron yan kay Edith, eh.
O yung mas maliit?
Ah, hindi. Yung nasa baba.
Akala ko malaking peace lily yan.
Ayan.
Ay, mahulog ka naman dyan. Ano ba yung mga binibitbit mo na yan?
Sanay?
Ano na nga?
Sanay, pre.
Ano ba gagawin natin? Magpicture lang tayo. Di ba pwede tayong maupo?
Hindi, sasaksak mo, pre, para maganda.
Ay!
Ako na, pre, hindi mo kaya.
Akala upo pa tayo.
Alala ko si Dele. Tama-tama niya, liit-liit na lang. Ay, naku, sabi baka mabigat yan. Grabe. Sabi ko, ba ito marinig?
Solar yan? Yung lahat ng Christmas light mo?
Hindi, pre. Sasaksak mo. Kasi inalis niya.
Ayan, tignan nyo naman. Oh, Barbie. I'm a Barbie girl. Kami ay mga friend, BFF friend. Ayan. Ayan. Magaganda. Sila lang maganda. Ako hindi.
Ah, grabe.
<laughs> Dahil gala ako sa Apayao, gutay-gutay na itsura ko, din ako maganda. Ganun ba yon?
Hindi, ate,
<laughs> Hindi ako
Hindi ah.
ganda pa rin.
tindera ngayon, ha? Hindi ako tindera ngayon.
Hindi na mawawala yun, pre.
Kasi ako ay multitasking na nanay, sabi ko nga, di ba? O yan, ngayon, pabisi-bisita lang. Pagbalik na ako sa Apayao, ganyan na naman. O yan, kita. Hindi nakita kasi mamaya sa pagbuong bahay niya mamaya. Pag buong bahay niya mamaya, makikita niyo. Picturean ko din siya. Vlog ko din. Gawa niya yung mga iba,
Pre, ginawa ko lang to, oh.
mga ano gawa niya. Siyempre yung mga iba binili niya.
Ito,
Ayan, ang ganda talaga ni Santa Claus. Ang ganda ni Santa Claus eh. Babae ba si Santa Claus? <laughs> Ang ganda ni Santa Claus eh, no?
Ginawa yan to.
Ang kulit.
Yan.
Kaya puro Santa Claus yung kaya nga. Ang ganda yung ginawa niya lang. Yung mga ano, DIY.
Oo, di
O yan. O yan, no, nakakatawa. O yan, nakabitin si Santa Claus. O yan. Santa Claus is coming to town.
Pati yan ay hindi. Ito, binili mo si Santa Claus.
Namamasko po kami <laughs> dito.
Yun yung mga yan.
Ay, oo, yan binili ko.
Namamasko po kami. Ayan, o, puro Santa Claus nakasabit, nakabitin. O, Santa Claus, saan po yung amin? Ayan. Ayan, guys. Dahil nag-isip ako ng content, eh, ganda ng bahay ng friend ko. Yan ang content ko ngayon. <laughs> Pero ma-upload to sa Payaw pa. <laughs> Ay, ewan ko lang kung ma-upload ko. Mamaya may net pala dun sa kay ate. Ayan.
Lakas naman ng mens ko. Ay, maingay.
Ayan, dahil kami ay may pictorial, ganyan kami, mahilig talaga kami sa photo.
Meron pa nga dito ano eh.
Pictorial kami.
Ito wala. Walang ilaw to. Hindi nakasaksak.
Wala yan, te. Ay, ito.
Grabe, ano ba ito?
Talagang oh, colorful. Ayan, pinagpaguran talaga ng friend ko.
Sa labas tayo.
Maganda yan sa labas mamaya.
Sa labas tayo.
Mamaya, magpicture, magchika-chika lang tayo dito, siguro dito. <laughs>
Wala ko na ano, kaya maingit na ingit.
Ayan, oh. Look at that.
Naka-live ka pa rin.
Oh, mas maganda pag madaming minutes. Ayan. Ito ay event place niya. May lababo dito. Ayan. Alo Metal Christmas Party 23. Yan. Event. Gawa din niya yung mga.
Nagbabalik.
Ang mga mahilig mag-picture. <laughs> Di ba?
Nagbabalik ang mahilig sa picture. Na kumpleto din. Wala si Jen eh. Nandun sa Pangasinan.
Namatay ba yung nanay niya?
Ay, naku na. Namatay na.
Oo. Okay na siguro to.
Oo.
Ay, hindi. 5 minutes.
Sabi ko kasi, mag-post ka, sabi ko.
5 minutes daw. Oh, bye-bye. Thank you for watching. Merry Christmas. Ayan.
Paano nalaman niya?
Bye-bye.